Ito po kami kina Norma. Kasama namin si Kuya. Magdadala si Kuya ng ano, ayuda.
Opo. Pagamot niyan, kuya.
Ayan, and kasama namin si Rina. Ayan, marami po kami. Si Mark, Founder Ann, Engineer Agol.
No? Oo. Meron pa kami doon sa unahan. Ayun.
Ay, wow, magaling na.
Pinagamot pero ako. Ito yan dito. Kawawa. Ria, kausapin mo.
Kumusta, Nay?
Kamustahin mo.
Uy, Ate Rio, naasi ka sa uno.
Kumusta?
Nay.
Kumusta ka? Ha? Mayuman. Oh. Si Rina.
Aba.
Kasiwutan.
Titingnan niya ako. Kilala mo pa ako?
Kilala mo?
Kasiwutan na gulos, muralik ang short.
Kilala mo? Oh, Rhoda daw.
Ay! Kilala mo pa pala ako!
Kilala mo pala.
Kilala?
Kumusta?
Oo.
Bakit kilala?
Magkasama kami ni Rhoda dati dito, kuya.
Ah, alam niya, no?
Kilala mo pa pala ako.
Oo.
Kilala?
Mm.
Galing na ni Norma.
Rhoda raw.
<laughs>
Naligo ka na? Dae?
Ay, ay, ang galing, nagsasalita na siya.
Mm. Mambay naman.
Halika dito.
Piniinom niya.
Ayaw.
Iniwanan ng jowa. Ano masasabi mo naman? Kasi iniwanan ng jowa.
Parehas kami.
Ay, parehas ka.
Kumuha na ka.
Oh, nagsara ka na.
Magbihis yan.
Yes, siya.
Magbihis siya. Ah, huwag mo na yung video ka nabibihis.
Sakit pati yun, no?
Ha?
Oo, na ang pera na kilala mo.
Ito nagsara na.
Sakit pati yun.
Tulog ka na?
Yun man?
Talaga maganda pagkatulog, Ma'am Rhoda.
Oh, wag daw magjowa kasi masakit daw yun.
Kaya mo po.
Sakit sa dibdib. Masakit sa dibdib, sabihin yan.
Oo, oh, doon nagtago sa likod. Sa bayan ng
Tagahanga pala siya ni Rina, oh. <laughs>
Oo.
Oh, bigyan niyo daw naman si Rina. Pahingi naman ako. Oh, wow. What did you say? Thank you.
Hindi pa natikman, sarap na.
<laughs>
Asin daw.
Manghihingi na naman niya ng asin. <laughs> La Manghihingi na naman siya ng asin.
Bis, oy. Makupa na diri. Wala gi. Kama nila. May damay pa diri, may kankuan.
May lola na si Rina doon, oh.
Mabali yung ano, puno.
Kita panty na.
Ikaw siya.
Na, naguna na ang P C, oh.
Oy, oy, ikaw na, Serena na, na, baka mo daw mag
Ay, ako ganyan.
Mataba nga naman, ano, Rina?
Um,
Oh.
Oh, kaya nga eh.
oh.
Maliit ka eh.
Oh, di ba?
Ako yung bait taba eh.
Papalit ka.
<laughs> Oh, challenge mo yan.
Anong sikreto ni Rina? Bakit lumiit si Rina? Ano sikreto? Para gayahin ko.
Sayaw.
Ah, sayaw. Hindi ako mahilig sa sayaw eh. Wala kaming TikTok.
TikTok.
Walang TikTok sa Hong Kong. Wala kaming TikTok sa Hong Kong.
Walang patawad si Erwin. Oh, hilaw pa yan.
Sabi ni Agul.
Ay, sabi ni Agol.
Ay, na ano na siya oh.
Log na?
Pink.
Versus.
Ano bang kulay pag hinog? Pink?
Huwag mong kamayis.
Pinahirapan mo yung sarili mo eh. Ay, may kutsilyo.
Alam ko naman mabuka.
Huwag kayong mag-reels na may kutsilyo.
Bawal ka sa ano.
Matalab.
Manang, hayahay ka dyan ah.
Tignan mo nga yung balat pero yung challenge.
Baka mabali yan, mataba ka pa naman.
Hindi, mapapalit na lang ako.
Payat na nga siya.
Payat ka na ba? Ay, mapuputol na oh. Tingnan mo yung puno, umuuga. Hmm?
Na, walang laman.
Oh, ay, yung, tingnan mo itong sanga oh. Parang mababali na.
Naman, di yan.
Ang laki pero ang liit pa lang yung laman.
Hmm?
Ay, pero nagbuka na siya oh.
Mabigat ka pala rin eh.
Pait na ng ano ko.
Ha?
Kamay ko.
Ang galing na pula pala siya.
Oh, pula na yan.
Pag maano na to, pag mahinog na masyado to.
Magdala ako nito, ilalagay ko sa ano, babaw ng rep.
Sa rep.
Hmm.
Nasakyan?
Ano yung balat?
Sa rep.
Para saan?
Bakit?
Balat ma?
Pantanggal ng mga amoy-amoy.
Uling lang naman.
Mas maganda to.
Bakit may ilong ba to?
Hmm. Yung rep, may ilong.
Nakakatulo ng laway agad eh.
Ano yan? May baba yan.
Patingin daw, paano yung tulo laway?
<laughs> Epilepsy.
May baba yan.
Tingnan ko!
Sagasaan ako.
May example talaga.
Pait na
Sabi na eh, natulo na agad eh.
Mister J, may naghanap sa'yo.
Oh.
Mister J, may naghanap po.
Kaya nga. Ha?
Andito si Lola. Pasok. Andito si Lola.
Mm.
Sir J, ang tingin.
Sir Jay, hinahanap ka.
Ganun ang tingin Sir J, oh, kaliwa kanan.
Kaliwa kanan.
Mark, baka ikaw hinahanap. Ay, hindi na.
Ayaw-ayaw pa.
Sabi ko, hindi po. Hindi ayaw.
Buwan na.
Susi.
Ganyan ka pait?
Sir J, asan na pala yun?
Parang ampalaya, ampalaya.
Hmm.
Mapait daw.
Ba?
Tain.
Hindi.
Hmm.
Di ba mabait?
Wala kayo kay Rina, nanghingi na ng asin doon sa kusina. O, tinan mo. Rina, nanghingi ka ng asin?
Be.
Pag hindi pa talaga.
Hmm. Ba't may pera ka na naman?
Masarap po. Masarap po talaga.
Ku- Ni Papa Balma? Bakit binigyan ka? O, nahingi si...
Mapait lang sa una pero matamis na.
Nahingi sino na nga ito?
Dagol.
Anagol.
Dago.
Dagol.
Maliit yun. Iba, iba to.
Nah, daming pera oh. Magkano yan, Rina?
Dalawa.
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 <laughs> Tama nga naman, dalawa.
Kukwenta na yan.
Lah, dami oh.
Lalabas niya lahat bago niya ilagay uli. <laughs>
Ah, para sa ano na yan,
Magkano na yan, Rina? Bilangin mo daw.
Daming pera ni Reyna.
Ay, ten, twenty.
Twenty.
<laughs> Ang dami.
Huwag na.
Suha.
Pwede ang tingin ha.
Nakakagigil talaga yung suha.
Father Ann, nakaibala ko ba?
Pwede ang tingin.
Umayos ka.
Ito na pala eh. Oh.
Pwede ang tingin.
Ayun.
Umayos ka, Founder Ann, at kakarating mo pa lang.
Hinog pa yata yan. Yata ito eh.
Mm.
Kasi ganito.
Nagturo sa'yo nun? Hindi mo ako teacher. Sino nagturo sa'yo nun? Oh, si Teacher Jackie.
Ang galing ng teacher mo. Ang palaya yan? Ito, ano to?
Yan.
Langgam.
Ito, ano, ito, ano to?
Langgam.
Talong.
Talong.
Ang galing ng teacher mo talaga.
Ito, ano to?
Malupit.
Patata.
Patatas. Kanina, ang palaya ngayon, patatas na. Ito.
Sibuyas.
Ah, at least one out of three, meron siyang isa. Ah, di ba?
Eh, ito.
Sibuyas.
Ito. Sibuyas ito.
Mukha ng sibuyas.
Ulo ng sibuyas.
Ulo na siya.
Ano to?
Power.
<laughs> Power. Anong tawag ito?
Kalamansi.
Alam, ang pala.
Suha. Suha yan, suha. Oh, ito. Ito, ito yung ano. Ah, ito yung bawang.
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 Bawang nga.
Mm-mm.
Bawang nga.
Bawang ha. Tapos ito, luya.
Luya.
Oh.
Luya.
Ano nga ito?
Bawang.
Mm. Ito.
Luya.
Ah, very good. Oh.
Very good, teacher.
Teacher ha, teacher.
Galing teacher.
<laughs>
Thank you, Teacher Jay.
Jackie.
Ampalaya. Alam niya, alam niya kalamansi.
Tumatawa nga siya eh.
Malaking kalamansi.
Akala ninyo.
Akala niya, hindi niya alam ah.
Kayo ang nakaloko ah.
Akala niya,
Tinatawanan ka. Tumatawa ka nga eh. Ito ka na Rina. At papa, tuturuan ka daw uli ni Teacher Jay. Oh. Teacher yan, teacher din yan.
Oh, turuan mo daw, Teacher Jay. Asa na tugtog? Wala man tayong
Sayaw daw kayo, sayaw.
Wala tayong tugtog man.
Meron na, may tugtog oh.
Yung TikTok kay mga relate man si ano.
Ba, kaya paano maputol?
Ikaw naman dito. Kaya mo ko, dali.
Siya sa duyan.
Sayaw.
Oh, danda ka.
Ikaw daw ang sumayaw. Ikaw daw ang sumayaw.
Konti lang ano.
Oh, o baka maputol. Mabigat ka eh.
O, tinan mo yung, tinan mo Kuya Mel yung ano, sanga, oh, napuputol na.
Hala, hala.
Oh, sayaw na rin na.
Oh, magsayaw ka na daw.
Sayaw ka na, higa ulit ako.
Oh, alam niyo kaagad yung step.
Sayaw, sayaw, sayaw. Wait lang.
Akin na yung bag mo. Taas na.
Sayaw.
Wait lang. Ayusin natin. Pumayat na talaga siya.
Sexy na eh.
Mm.
<laughs> Ayos ah.
Sige.
Para ito, muyog-yug ka.
Oh, grabe.
Ang inano ko, hindi ako makasend sa GCash ng ano, star. Mm-hmm. Di ba may ano, may katulad sa'yo maglalay, magsisend ka ng ano, star. Star. Mm-hmm. Hindi siya maano. Bakit? Ewan ko, nabuang yata.
Tuwan-tuwa si Founder ano.
Ang tiyan niya.
Oh, may anghel, may anghel, oh, may anghel. Sige. Oh, may may diwata. Oh, sige na. Sige, sayaw tali. Oh, sayaw dali.
Hindi na lang. Eh,
Magaya ka, magaya ka na lang.
Marky daw.
Yan, kain na kayo.
Mayura.
Mayora. Kain na po kayo, kain na.
Antok na ako eh.
Kain, kain, kain.
Sarap ng gabi nila, ilaing yan, no?
Kuya Bal.
Laing.
Mark, kain na.
Oy, kain na. Ito, Ate Roda.
Mm, sige lang. Kuya.
Ako lang walang video eh.
Kaya na kayo. Malaglag yan dyan, Mister J.
Adobo. Ay, ang sarap nun, oh.
Wala yan ano.
Ginataan.
Ay, sarap ng ano, oh.
Kain na.
Sarap ng
Isda.
Kainan na.
Naghahanap kasi ako ng ano. Mm, ito ba?
Patata.
Hindi, yung mga buto-buto.
Ah. Ah, kaya na kayo.
Yan.
Dali na.
Huwag mahiya. Huwag mahihiyang magtanong.
Oy, mga founder, ay sus.
Manay na.
Murag di taga Mindanao ah.
Murag di taga Mindanao ba? Murag dili angay sa Pakals. <laughs> Oh.
Pakas talaga yun, no?
Sana iba ka sa Pakals ang taga Mindanao.
Kuribo-kuribo.
Nang.
Oh, ano na naman?
Walang.
Di kasi ito makaintindi ng Bisaya ang aking mahal ay.
Pa pareho lang man.
Ayan!
Agoy! Turuan mo, turuan.
Psst, ayong sawa ba kay pauli ang tag Zamboanga ni.
<laughs>
Makauli tag Zamboanga ni kalakihan eh.
Makauban, makauban jud kay na Kuya Mick.
Ah.
Na maodyo na gingon, maguba ang relasyon.
<laughs>
Tagalog, Tagalog.
Oo, gansi ka kay di ka pala Bisaya.
Uba naman daan.
Ang Bisaya para sa Tagalog. O, da,
Hmm.
Hmm.
yung asawa ko, Tagalog.
Kala ko, para sa Bicol.
Yung mga ninang, mag-ready na ha, mga ninang.
Oh, pakimkim nyo akin na.
Oh. Mag-advance na.
<laughs> Naningil na.
I-advance, i-advance ko na.
Pag naa na.
Ah, advance na.
Oh, para sa iyo oh.
Parang yung
Oh.
Oh.
kapatid ko, nangi, nanghingi ng pamanhikan.
Ay, wow, sweet naman. Huwag kayong ganyan, Mister J. May mga single.
Huwag kayong ganyan, lalanggamin kayo.
May mga single dito.
Respeto.
Ito.
Respeto sa single.
Ay ba kani?
Respeto ba?
Single yan si Kuya Bal.
Ay ba kani tutok na si Kuya Bal na ko, <laughs> bawat na ko.
Unya lang ka kay istoryahon ta ka uli nagsambuang ka. Kana titingnan niya doon yun. Yung kasama kami dati sa church.
Let's go.
Bye-bye. Thank you, Mama Rhoda.
Welcome po.
Una ko.